Pagbati po ng isang magandang araw, magandang gabi mga kakanto. Saan man dako ng mundo kayo naroroon ngayon? Kumusta po kayo? For today's vlog ay mapapanood natin ang ilan sa mga travel destinations sa lalawigan ng Nueva Ecija, specific sa Minalungao National Park ng General Tinio at Little Vigan ng Gapan City. Ang layo po ng long ride namin using motorcycle ay approximately one hundred twenty-four kilometers. One way pa lamang po yan at may travel time na approximately three to four hours excluding stopover. Yan po ay estimates ng Google Map.
Shout out!
Shout out muna sa aking mga kasamang Lady Riders, kina B P J M at, uh, Marshal G C, Marshal Mache at Rose, Marshal Yeng at, uh, Treasurer Cecil, B O D Melo and B O D Hilda, kay Lady Rider Leia at sa aking Lady Rider na si Faye. Special thanks kina Rose sa accommodation. Matapos namin makarating sa bayan ng General Tinio, ay dumiretso agad kami sa ancestral house ni na Lady Rider Rose upang kumain at magpahinga. Then tumulak na kami patungo sa itinuturing na natatagong paraiso ng bayan, ang Minalungao National Park. Nga pala, bago pumasok sa National Park ay may isang, uh, tourist attraction din na dinarayo ng mga local tourist upang mag-usisa at kumuha ng mga pictures sa isang, uh, namumukod tanging bahay na sinadyang itayo na pabaliktad or inverted house architecture.
Ito na lang, ayusin nyo na part doon, no?
Sa liblib na lalawigan ng Nueva Ecija ay may nakakubling paraiso na matatagpuan sa sitio Minalungao, Barangay Pias, General Tinio, na tinatawag din noong Bayan ng Papaya. Ito ay uh, ang Minalungao National Park na isang protected eco-park sa bisa ng Republic Act fifty-one hundred noong uh, nineteen sixty-seven. May lawak itong two thousand eighteen hectares na kumukonekta sa Sierra Madre Mountain Range. Muling binuksan sa publiko ang park na ito last March twenty twenty-four after ng uh, mahabang lockdown noong panahon ng pandemic. Muling nasilayan ng publiko ang angking ganda ng National Park. Kamangha-mangha ang rock formations ng mga limestone rock sa magkabilang pangpang ng ilog na may uh, dumadaloy na emerald green na tubig na nagmula pa sa kabundukan ng Sierra Madre. Napakalamig at relaxing ang tubig kaya marami ang dumarayo lalo na kung summertime. Kunting trivia po tayo. Ang ibig sabihin ng salitang Minalungao ay mina. Ibig sabihin ay minahan at ang uh, lungaw ay kuweba. Bukod sa amazing na mga tanawin, ay mag-i-enjoy po tayo sa activities na pwede ditong gawin. Tulad ng swimming, kadalasan ginagawa ay ang uh, river flow drifting o pagpapaanod ng sarili sa banayad na agos ng tubig. May mga kabataan din na nagki-cliff diving. Popular din ang uh, bamboo rafting na ang sabi ay kinukulang kapag uh, peak season. Pwede rin mag-enjoy sa kayaking, trekking, pagsakay sa zipline, pagtawid sa hanging bridge patungo sa zipline station, ang pagpasok sa kuweba na kailangang lakarin ng mga three hundred meters mula sa swimming area, at ang pag-akyat sa tuktok ng bundok kung saan na tanaw ang kabuuang paligid at makikita ang isang malaking krus na gawa sa glass.
Dito ba?
As of September twenty twenty-four, ang entrance fee sa National Park ay uh, one hundred pesos plus fifty pesos na environmental fee, total of one hundred fifty.
Rock formation pala dito.
Sa ngayon po ay wala pang malapit na area na hotel o transient house at restaurant. Pero may mabibila naman na pagkain at may mga tindahan din ng mga souvenir.
Ito ang view ng hanging bridge at mababatong pangpang ng ilog na bubusog sa ating mga mata. Ito naman ang balsang kawayan na ginawang diving board ng ilang kabataan. Napakagandang pagmasdan ng balsa sa emerald green na tubig ng ilog. Sila naman ang mga kasama naming lady riders na sumama sa pagpapalutang sa agos ng tubig. Nakisabay sila sa mga ginoo na taga-Paniqui Tarlac. Palagay ko ay napakasaya ng kanilang ginagawa. Dangan nga lamang at hindi ako nakapagdala ng pamalit na damit.
Shout out!
Shout out sa mga kasama naming lady riders na tila pinakawalan sa koral dahil sa saya. Kina Lady Riders Melo, Leia and Jessie. Ganon din sa mga ginoo mula pa sa Paniqui Tarlac.
Teka nga, subukan natin ang uh, hanging bridge. Di naman halata sa mukha ni Kanto ang takot na mahulog sa tulay. Mukha namang matibay ang tulay at uh, may mga harang sa magkabilang side. Kahit siguro lasing ay hindi naman malalaglag dito.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Hindi namin pinalampas ang pagpasok sa kuweba. Sa simula ay anim kami na naglalakad papunta sa bukana ng kuweba hanggang maging apat na lang kami. Medyo kinabahan ako nang makita ko ang dadaanan namin sa loob ng kuweba. Kaya tinakot ko ang aking mga kasama. Pero desidido talaga si Lady Rider Hilda. Kaya sa huli ay tatlo na lamang kaming pumasok. Paalala po sa mga nagbabalak pumasok, kailangan handa po kayo dahil madulas at matatalim ang mga bato sa loob ng kuweba. Mabuti po kung magsuot kayo ng sapatos na may spike o talagang design for trekking. Nakakalungkot po lamang dahil maliliit na lamang na stalagmite ang aming nakita. May mga malalaki po pero patay na, wala na ang kinang.
Hindi, infrared ang aking
Marahil ay nahawakan ito ng mga tao. Pero ang sabi ng tour guide namin ay uh, marami pa daw po stalagmite kapag pumasok kami sa one hundred meters.
Oh. Pag-isipan muna ninyo kung gusto niyo tumuloy, ha?
Dahil nga delikado ay pinili na lang namin ang fifty meters.
Kasi yung formation na rock, delikado, ha?